Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Narito ang pinakabagong impormasyon tungkol sa bagong pensyon para sa mga senior citizens sa Pilipinas noong twenty twenty-five. Social Pension para sa Indigent Senior Citizens, D S W D. Simula twenty twenty-two, dobleng monthly stipend mula limandaang piso patungong isang libong piso alinsunod sa R A eleven nine one six. twenty twenty-five Implementation, magsisimula ang karagdagang pensyon na isang libo't limandaang piso kada buwan para sa mga kwalipikadong indigent senior citizens, epektibo Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Detalye sa pagbabayad. Ayon sa ilang ulat, may sistema ng bay annual lump sum payments. Siyam na libong piso, para sa Hulyo-Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, na ilalabas sa unang linggo ng Hulyo. Siyam na libong piso, para sa Enero-Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't anim, sa unang linggo ng Enero. Iba naman ulat ang nagsasabing quarterly payments ang format, apat na libo't limandaang piso kada quarter, peso isang libo't limandaang by tatlong buwan, mula Hulyo hanggang Disyembre at Oktubre hanggang Disyembre. Para sa katiyakan, mas mainam na makipag-ugnayan sa iyong barangay O S C A o Regional D S W D Office. Universal, Pangkalahatang Pension Proposal. Kasalukuyang tumatanggap lamang ang mga indigent senior citizens ng D S W D pension na isang libong piso, hanggang Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, o isang libo't limandaang piso, simula Hulyo. May panukalang magtalaga ng pangkalahatang pensyon sa lahat ng senior citizens, hindi lang indigent. Non-indigent seniors maaaring makatanggap ng limandaang piso buwan-buwan na tataas ng isang libong piso sa loob ng limang taon. S S S Pension Hike para sa mga may S S S pension. Hindi bahagi ng D S W D Social Pension, ngunit may pagtaas din sa pensyon ng S S S pensioners. Mula September twenty twenty-five, magkakaroon ng sampung porsyento annual increase para sa retirement at disability pensioners, epektibo hanggang twenty twenty-seven. Sa twenty twenty-seven, bababa ang minimum retirement pension mula dalawang libo't dalawang daang piso tungo sa dalawang libo siyam na raan at dalawampu't walong piso at dalawampung sentimos, habang maximum mula dalawampu't dalawang libo isandaan at tatlumpu't pitong piso at dalawampu't limang sentimos hanggang dalawampu't siyam na libo apat na raan at animnapu't apat na piso at animnapu't walong sentimos. Buod, pension categories at mga halaga. Pension Program Sahod, Buwan, twenty twenty-five, Taladsod Indigent Senior Citizens isang libong piso hanggang Hunyo alinsunod sa R A isang libo isandaan at siyamnapu't isang D U D Indigent, Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima pataas, isang libo't limandaang piso itataas simula Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima Proposal Non-Indigent Seniors limang daang piso, unahan, tataas sa isang libong piso panukala pa lamang, hindi pa ipinatutupad S S S Pension, Retirement, Disability, ten percent annual hike simula September twenty twenty-five multi-year adjustment hanggang twenty twenty-seven. What to do next? Kung indigent senior citizen ka, siguraduhin up-to-date ang iyong datos sa barangay o sa Office of Senior Citizens o D S W D, I D, Certificate of Indigency, pati na rin bank account kung applicable. Abangan ang payout schedule ngayong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima para sa isang libo't limandaang piso monthly, alinman sa lump sum o quarterly distribution. Kung mayroon kang S S S pension, inaasahan ang mga pension hike simula Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, maaaring tingnan ang official S S S channels para sa schedule. Kung hindi indigent pero interesado sa pension, maaari mong subaybayan ang mga panukalang batas tulad ng Senate Bill dalawang libo siyam na raan at dalawampu't siyam o House Bill sampung libo apat na raan at dalawampu't tatlo para sa Universal Pension. Kung nais mo ng tulong sa pagpapa-follow up, paghahanap ng mga application forms, o alamin ang pinakamalapit na opisina ng D S W D, O S C A o S S S, handa akong tumulong at sana ay naibigan niyo ang aking video. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.